Walong pinakamalalaking mining machine sa buong mundo. Alam mo ba, kapatid, na mayroong malalaking makina na ginawa sa mundo para maghukay sa lupa at kunin ang mga mineral na naririto? Habang tumatagal ang panahon, palaki ng palaki ang mga naiimbentong makina at sa video na ito, ipapakita natin ang 8 sa mga ito. Pero bago natin simulan ay mag-subscribe ka na, nag-upload ako ng isa o higit pa kada linggo. Number 1, Bagger 288. Isa ito sa itinuturing na pinakamalaking makina na ginagamit sa pagmimina, ang Bagger 288. Ginawa ito ng German company Kapp at ito ang isa sa pinakamalaking land vehicle sa mundo at nakadisenyo ito para sa pagmimina. Ang massive bucket wheel excavator na ito ay ipinapakita na kaya pa ng mga taong gumawa ng mas malaki pa dito. Ginagamit ito sa mga open pit mining operation, partikular na sa pagkuha ng lignite brown coal sa Germany. Kayang maghukay nito ng higit sa 240,000 tons a day at sinasabi na kaya ding maghukay ng Bagger 288 ng 80 Olympic pool sa loob lamang ng isang araw. Meron itong 16-cylinder diesel engine at merong 16,000 kilowatts power. Grabe, nakakamangha talaga ang Bagger 288. Number 2, Bucyrus RH400. Ito ay isang hydraulic mining shovels at ibang-iba ito sa mga karaniwang nakikita nating excavator. Ginawa ito ng Bucyrus International at di kalaunan, kinuha ito ng Caterpillar Incorporated noong 2011. Ang RH400 ay kumakatawan sa isa sa pinakamalaking excavator sa buong mundo. May bigat na 980 metric tons at merong 4,000 horsepower engine. Ginawa ito para mas mapadali ang paghuhukay. Kaya nitong humukay ng higit sa 19 meters. Kadalasan din itong ginagamit sa mga open pit mining. 2000 nang makilala ang RH400 at di kalaunan ang mga bansang United States, Canada, Chile, Russia at lahat ng bansang may malaking minahan ay bumili ng RH400. Number 3, Liebherr T 282 Series. Ang Liebherr T 282 Series ay isang mining truck at ginawa ito ng Liebherr Group. Ang ultra class haul truck na ito ay ginawa para sa mga mining industry. Ibang-iba ito sa mga truck na nakikita natin araw-araw dahil ang Liebherr 282 ay isang higanteng truck at meron itong malaking capacity kung saan pwedeng ilagay ang mga buhangin o di naman kaya lupa. Nasa 203 tons ang kayang ikarga ng truck na ito. Mayroon itong powerful diesel engine na tinatawag ding MTU-20 V4000 o QSK78. Ang truck na ito ay kasing taas ng bahay na may dalawang palapag.
Number 4. Komatsu D575A Super Dozer. Hindi ito ganon kalakihan pero may taglay itong napakalakas na makina at kaya nitong itulak ang lahat ng kalat na nasa paligid nito. Mapabuhangin, lupa o bato pa man yan, basic lang yan kay Komatsu D575A Super Dozer. Ginawa ito ng Komatsu, isang leading Japanese multinational corporation para ito sa mga construction at mining equipment. Meron itong bigat na 152 tons at ang paligid nito ay nababalot ng makapal na bakal. Meron itong diesel engine na merong 1,150 horsepower. Dahil dyan, kayang-kaya na itong gumalaw sa kahit anong anggulo. Ang bucket blade nito ay may sukat na 7 meters na nakadisenyo para sa pagtulak ng mga lupa at pagtanggal ng mga kalat. Number 5. ETF MT240. Ito naman ay isang extraordinary haul truck na dinisenyo at ginawa ng Netherlands-based company ETF Mining Equipment. Ang mammoth vehicle na ito ay mayroong capacity na 240 metric tons at nakadisenyo talaga ito para sa mga mining operation. Meron itong bigat na 290 tons, may haba na 15 meters at may taas na 7 meters. Meron itong powerful diesel engine na nasa 2,300 horsepower. Ibang-iba ang mga gulong nito sa pangkaraniwang truck, kaya nitong umikot ng ganito. Meron din itong 20 na gulong na nakadisenyo para sa mga mining sites at hindi mahirapan umandar kapag umuulan. Number 6, VAMOS o ang Viable Alternative Mine Operating System. Ibang-iba ito sa lahat dahil ang VAMOS ay hindi sa lupa nagmimina, kundi sa tubig, sa lawa o mga karagatan. Ito ay nakalutang sa tubig at sa ilalim nito makikita ang isang makina na siyang kumukuha ng mineral sa ilalim at ang mga hose nito ang siyang nagdadala o nag-aakyat ng mga mineral na namina sa ilalim ng tubig. Dinisenyo at ginawa ito ng European Union Horizon. Ito ay isang eco-friendly mining, hindi naglalabas ng makapal na usok, hindi sinisira ang kagubatan, higit sa lahat, safe gamitin ang VAMOS at tinatayang nasa 12.6 million euros ang nagastos nila sa pag-build ng VAMOS. Number 7, PNH 4100 XPC. Ginawa ito ng PH Mining Equipment Incorporated. Isa itong napakalaking excavator para sa pagmimina. Ang metallic mammoth mining shovel na ito ay mayroong taas na 70 feet at talagang nangingibabaw ito sa lahat ng mining vehicles at may lapad itong 56 feet.
Meron itong bigat na 1.6 million pounds at kaya nitong magkarga ng 115 tons. Meron itong advanced electric motor na pinapagana ng kuryente. Kadalasan itong ginagamit sa mga open pit mining operation para mas mapadali ang pag-export ng mga mineral tulad ng coal, copper at iron. Number 8. Big Muskie. Sa pangalan pa lang, alam na nating malaki talaga, Big Muskie. Ito ang sinasabing legendary giant sa mining world at nagmula ito sa United States. Nakilala ito hindi lamang dahil sa laki, kundi pati na rin sa kung anong kayang gawin ng Big Muskie. Meron itong taas na 22 stories o 222 feet, may lapad na 151 feet, may bigat na 27 million pounds, grabe. Ang Big Muskie ang may hawak ng pinakamalaki, pinakamalakas sa lahat ng sasakyan na ginagamit sa mining world. Ang Big Muskie ay kayang mag-scoop ng lupa up to 220 cubic yards sa isang hakutan lamang at kadalasan itong ginagamit sa mga open pit coal mining operations. Grabe, nakakamangha talaga ang kayang gawin ng mga makina na ginagamit sa pagmimina. So kapatid, nakita mo na ang walong pinakamalalaking sasakyan na ginagamit sa pagmimina. Nagustuhan mo ba? Pa-like at subscribe naman. So this is Win YT. Maraming maraming salamat. I'm out.